Hi guys, magandang araw po. Sa video na ito guys, pag-usapan po natin ang mga reasons bakit nagninegosyo po tayo. Ito po ang kaibigan niyo si Jake, no? So kagabi, gumawa po ako ng video paano ba magsimula ng negosyo. Medyo happy ako guys kasi may 20 po na nanood ng videos. Karamihan po ng video ko, may swerte na kung may nanonood kahit isa or dalawa. Karamihan po wala. Okay lang yon. So nakita ko ang topic about sa negosyo, marami pong interesado, no? So sana po magustuhan nyo po ang discussion natin, no? So ano ba ang dahilan bakit nagnenegosyo po tayo? Ito po base lang po sa nabasa ko, experience, at sa mga kilala ko pong negosyante. Number one po na reason bakit pumapasok po tayo sa negosyo. Number one po, kita. Alam po natin na ang pagninegosyo or business, kung suswertehin kayo guys or tayo, malaki po ang kita compared nagtatrabaho po tayo, may employer po tayo na 8 to 5 ang pasok or 8 hours ang nire-render na oras sa trabaho, whether sa government or private companies or sector na connected po tayo. Mas malaki po, unlimited po ang ating income. Yun po, madali po tayong yumaman, sabi na nga nila. Ikalawa po, freedom. Kung may negosyo tayo guys, hawak natin ang ating oras at makapagdesisyon po tayo kung anong gagawin natin sa ating araw-araw na buhay. Mag-open ba tayo ng store natin or magbabakasyon tayo? Walang pumipigil sa'yo, walang application ng vacation leave sa trabaho. Hindi natin kailangan magpaalam sa ating mga boss or amo or sa company kasi hawak natin ang oras. Makapag explore po tayo ng desisyon na walang permisyon ng ibang tao. Yun po ang isang reason po. You are the captain of your ship. You can decide whatever that you want. Freedom po. Yun din ang ikalawang reason ng pagninegosyo. Tatlo po is to follow ang passion. Ano pa talaga ang passion? Gusto mo talaga, let's say for example, gusto mo magkaroon ng grocery. So, passion mo yun magbibenta. So, you follow your passion, mas maganda yun kasi hindi ka tatamarin kasi passion mo yun eh. Kagustuhan mo na maging store owner po. Sa trabaho kasi, may nag-uutos sa'yo. So, limited po ang decision making natin guys, no? Ika-apat, ano pa ba?
Being independent po, wala po tayong boss. Yun po, isa din yun ang mga reason. We can make our own decision sa araw-araw natin kung magbibenta ba tayo or magtatrabaho. Yun din ang mga reason bakit po tayo nagnenegosyo, no? At saka panglima siguro na reason, pero most of the time hindi naman lahat, ay makapag-generate po ng trabaho sa ibang tao, makatulong po tayo sa ating <laughs> bansa, no? Kung may negosyo tayo at saka medyo lumalago na, nag-hire po tayo ng mga tao for creating a business, we're creating jobs, no? So opportunities tayo natin na makatulong sa ating bayan at sa mga taong walang trabaho po. Yan lang po, no, ang I think ang mga reason bakit tayo nagnenegosyo, no? Ang mga dahilan bakit tayo nagnenegosyo, no? So sana po may napulot po kayong lessons or aral sa topic natin ngayon. At wala po, sana po tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta sa channel ko, no, sa Jake Pomperada channel. Maraming salamat po sa inyong panahon at pagsuporta sa channel ko. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe po. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito po ang kaibigan nyo, si Jake Pomperada po. Paalam muna guys. Salamat po. Bye-bye. Ingat po tayo.